Laging tandaan, ang inggit at kasamaan ang siyang magdadala sa iyo sa kamatayan. Ang pinakamalaking cyber heist sa kasaysayan ng buong mundo, paano nila nagawa? Buwan ng Mayo taong two thousand fifteen, Manila, Philippines, kung saan isang grupo ang pumasok sa R C B C Jupiter Street, Makati Branch, kung saan nagbukas sila ng apat na bagong bank accounts. Bawat isa ay may laman na five hundred dollars at sa mga sumunod na buwan, walang gumalaw sa mga bagong accounts at wala ring deposit at wala ring withdrawal transaction. Tila baga nakalimutan na ang mga nasabing accounts hanggang sa makalipas ang ilang araw at buwan, may pumasok na pera na tumataginting na eighty-one million U S dollars o humigit kumulang nasa four billion pesos.
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Ito ang kwento ng pinakamalaking cyber heist na ganap sa kasaysayan ng buong mundo. Nagsimula ang lahat sa Bangladesh. Ang Bangladesh ay isang third world countries sa South Asia at isa sa mga bansa na may pinakamaraming tao sa mundo. Ayon sa The World Bank taong two thousand eighteen, unti-unti mang kinakalaban ng Bangladesh sa bansa ang kahirapan, may twenty-three million pa rin silang mamamayan na nabubuhay sa poverty line. Kaya naman nagkagulo ang Bangladesh nang ito ay naging sentro ng isang pinakamalaking cyber heist sa kasaysayan ng buong mundo, ang Bangladesh Central Bank, ang pangunahing bangko ng Bangladesh. Ito ay matatagpuan sa siyudad ng Dhaka at napapaligiran ng mga security guard at iba pang safety precaution upang masigurong ligtas ito kung sino man magtangkang pasukin ito at pagnakawan. Isang gabi, buwan ng Pebrero four taong two thousand sixteen, magulo na ang kalsada dahil sa mga trabahador na kakalabas lamang ng kanilang trabaho. Ilan sa mga taong ito ay mga empleyado ng Bangladesh Bank at isa-isa na silang nagsiglabasan hanggang sa wala ng tao ang bangko at hindi nila alam ay may natitira pa pala sa bangko. Pero hindi tao kundi isang malicious program. Ang program na ito ay nakadisenyo upang i-infiltrate ang network ng Bangladesh Bank upang malaman at makuha ang mga password at account number at iba pang impormasyon tungkol sa bangko. Kaya ang tanong ng marami ay, paano nakapasok ang ganitong malware sa bangko?
Isang buwan bago maganap ang heist, isang empleyado ng bangko ang nakatanggap ng isang email. Sa pag-aakalang importante ito, agad niya itong binuksan. Pagbukas niya ng email, tila baga walang nangyaring kakaiba. Pero lingid sa kanyang kaalaman, nagbukas siya ng isang malicious program na agad nag-install sa loob ng bangko. Pero bago maisagawa ng hackers ang pagnanakaw, kailangan mai-manipulate muna nila ang SWIFT. Ang SWIFT or Society for Worldwide International Financial Telecommunication ay isang network na nagbibigay daan para sa mga financial institusyon sa iba't ibang parte at dako ng mundo na magpadala at tumanggap ng mga impormasyon tungkol sa kanilang financial transaction sa isang maayos at ligtas na paraan. Ito ang rason kung bakit karamihan ng biktima ng mga hackers ay mga private account at hindi mismo ang pera ng mga bangko, ngunit iba ang grupong ito. Malakas ang kanilang loob at kampante sila na magtatagumpay ang kanilang mga plano. Isa sa mga dapat natin tandaan ay hindi ang SWIFT ang naglilipat ng pera sa mga miyembro at ang mga bangko pa rin ang gumagawa nito. At nandyan lang ang SWIFT para masiguro na valid ang payment order na matatanggap ng mga bangko. Ang mga institusyon na kasali sa SWIFT ay may mga codes para malaman talaga na sila ang gumagawa ng transaksyon. Ngunit sa kasamaang palad, nakuha ng malicious program ang code ng Bangladesh Central Bank. At ngayon ay makikilala na sila ng SWIFT at nagpadala ng thirty-five payment order ang mga hackers gamit ang Bangladesh Bank sa U S Federal Reserve, kung saan nakadeposito ang pera ng Bangladesh Central Bank at nakasaad sa payment order na ililipat ang pera sa iba't ibang bangko sa Asia. At sa kabuuan ay umabot ng humigit kumulang isang bilyong dolyares ang na-request ng mga hacker mula sa U S Federal Reserve. At siniguro din nila na darating ang payment order sa New York ay Sabado. Sa ganitong paraan, walang trabaho sa bangko at walang makaka-double check ng mga transaksyon. At sa kabilang banda ay hindi alam ng Bangladesh Bank ang nangyayari, ngunit may kaguluhan na gaganap sa kanilang mga opisina. Hindi gumagana ang kanilang pangunahing printer. Ito ang printer na nagpiprint ng mga real-time transaction na nagaganap sa bangko. Tila baga nagkakaroon ng technical glitch ang printer. Ngunit mabubulabog ang iyong diwa kung sasabihin sa iyo na hindi ito glitch, ito ay kagagawa ng mga hacker. Sila ang nagsabotahe sa printer at kabilang ito sa kanilang mga plano. Dahil dito, matagal pa malalaman ng mga empleyado ang mga payment order na ginawa ng mga hackers. Nang maayos ng mga empleyado ang printer, agad ito nagprint ng mga backlog transaction. Nagulat ang mga empleyado sa kanilang nakita. May thirty-five payment order na ipinasa sa New York na nagkakahalaga ng humigit kumulang isang bilyong dolyares. Agad sila nagpadala ng stop order sa New York, ngunit pinaghanda nito ng mga hackers. Hindi katulad sa ibang bansa na ang weekend sa Bangladesh ay Friday at Sabado at sa New York naman Saturday at Linggo. Linggo nang malaman ng Bangladesh ang nangyaring heist at isa lang ang ibig sabihin nito, walang pasok.
sa U S Federal Reserve sa New York noong araw na yon. Kahit ano pa man ang gawin nilang pagpigil sa mga transfer request, walang re-responde sa kanilang mga tawag. Tila baga perpekto ang plano ng mga hackers, lahat ay pinag-isipan nilang mabuti, ngunit hindi nagtagal ay naubos din ang swerte ng mga hackers. thirty mula sa thirty-five orders payment ang nakitaan ng diferensya sa New York at ngayon ay pending ang kanilang status kung saan lima lang na payment order ang nakalusot. Imbes nine hundred fifty-one million dollars, one hundred one million dollars lang ang kanilang mananakaw. Ngunit hindi doon natapos ang kamalasan ng mga hackers, nagkamali din sila ng kanilang transaction. Balak nila maglipat ng twenty million dollars sa Pan Asia Bank. Sa account ng Shalika Foundation, isang private non-profit foundation, isa ito sa mga nakalusot na payment orders. Ngunit bago pa man ito dumating sa Pan Asia Bank, kailangan pa ito dumaan sa Deutsche Bank, isang routing bank na siya naman maglilipat patungo sa Pan Asia Bank. Pagdating sa Pan Asia Bank, napansin ng isang empleyado na masyadong malaki ang matatanggap ng isang non-profit foundation, kaya ibinalik ito sa Deutsche Bank para ma-verify, at doon nakita ng mga empleyado na nagkamali ang mga hackers sa kanilang request. Nagkamali sila ng spelling ng foundation at ang nailagay ay foundation. Dito na nagsimula maghinala ang mga empleyado sa payment order at tumawag sila sa mga bangko at otoridad, at di nagtagal ay nalaman nila na peking foundation pala ang Shalika Foundation. Nagawa lang din ng mga hackers ang nasabing foundation na recover ng Bangladesh Bank ang twenty million dollars, samantala ang eighty-one million dollars na nakalusot na ninakaw ng mga hackers mula sa Bangladesh Central Bank at napunta naman sa R C B C Bank sa Pilipinas, kung saan pumasok naman ang pera sa araw ng Friday. Malaking parte ng pera ang converted na sa peso. Pagkalipas ng ilang araw, linipat ang mga nasabing pera sa pamamagitan ng electronic transfer at cash withdrawal at napunta sa iba't ibang kasino sa Pilipinas. Monday na sa Pilipinas nang matrace ng Bangladesh Bank ang pera at agad nilang kinontak ang R C B C upang ipatigil ang transfer. Ngunit ang problema ay Chinese New Year noon at walang pasok sa Pilipinas at non-working holidays noon, kaya walang makakatanggap ng kanilang tawag. Sa makatuwid, hindi na naabutan ng Bangladesh ang kanilang pera. Nagkaroon ng malawakang investigasyon sa Pilipinas tungkol sa nakaw na pera na pumasok sa R C B C. Sa investigasyon, napag-alaman na ang apat na account na siyang pinasukan na account sa R C B C ay gumamit ng pekeng identity. Ang nagbukas ng account ay walang iba kung hindi ang bank manager mismo ng R C B C Jupiter Branch Isang babae sa pangalan Maya Deguito. Ayon kay Maya, binuksan niya ang account para sa Manila Casino owner or agent na kilala niya dati pa, ang Chinese-Filipino businessman na si Kim Wong. Si Kim Wong ang naging poker ng N B I habang kinasuhan naman ng A M L C si Maya Deguito ng money laundering sa harap ng Department of Justice at pinatawan ng isang bilyong pisong penalty ang R C B C sa pagkadawit nila sa heist. At noong January ten taong twenty nineteen, nakulong ang kanilang bank manager na si Maya Deguito para sa kasong money laundering at napag-alaman din na ang dalawang Chinese man, Ding Shishi at Gao Shuhua, ang nag-set up ng account sa R C B C. Magkagayon pa man, hindi maikakaila na associate lamang sila Maya at ang dalawang Chinese at di pa rin alam ang mastermind sa naganap na heist. Kaya ang tanong, sino nga ba ang mga hackers at saan sila nagmula? Magaling man ang pag-cover ng mga hackers sa kanilang tracks, may nahanap pa rin na mahalagang impormasyon ang cybersecurity expert at mga ebidensya na nakalap. Napagtanto nila na posible gawa ito ng mga grupo ng mga hackers na tinatawag na Lazarus. Ang Lazarus Group ay isang pinakaktibong cybercrime group sa buong mundo na nakabase sa North Korea. Ang grupong ito ang may pakana sa pinakamaraming cybercrime tulad ng WannaCry software attack noong two thousand seventeen na siyang nagbigay ng malicious software sa libu-libong computers. Sila din umano ang may kagagawan sa pag-hack ng Sony Picture Entertainment taong two thousand fourteen. Marami ang mga ulat ang nagsasabi na ang malware na ginamit sa Bangladesh Bank heist ay katulad sa nakitang malware sa The WannaCry attack at Sony. Ngunit ang malala pa doon ay naniniwala ang U S government na ang grupong ito ay funded ng gobyerno ng North Korea. Laging tandaan, ang inggit at kasamaan ang siyang magdadala sa iyo sa kamatayan, ang kabutihan ang susi sa kaligtasan.